Are po, di ni nalipat yung maninira. Lakas pa man din ng hangin. Ah, kapal lang nalipat na. Tangay ano? Ma-spray. Kawawa po ang ating palay pag hindi ma-spray ang bukas. Bala po, kumusta na po kayo lahat? Tara po yan. Bale ang episode na to po, uh, update ko po kayo sa ating palayan. Ano po? Yan, uh, bigla ang update po kasi nga po, nag-aani na yung ating kahanggan, si Ka Erning. Oh, pupuntahan po natin. Kailangan po nating mabisita yung magiging sitwasyon ng ating palayan. Oh. Kasi pag po time na ganito, nag-aani ng katabi, tapos medyo hilawin pa yung palay natin, o medyo wala pang laman, posible pong dito pumunta yung mga peste po. Yan. Para po malaman din natin yung kondisyon. Chu, lakad, dali. Oh. Sayang po naman kung masisira lang ang ating pananim. Nag-aanihan na po ay. Yan, naglilipadan po yung mga tagak at parang may mga hinahunt sila na ano, na anong tawag dun? Yung mga insekto po. Puntahan natin. Lakas pa naman po ng hangin. Oh. Ah, ah. Ang bango ng hangin. Mabango po ang amoy, may krema po yung hangin nadating oh. Mm. Yan, ganyan po pag tayo nagagala sa palayan. Okay na po yung ating palay. Yan, medyo papaigah na rin po natin para mawala yung mga pisteng kito.
Yung pong atang niya ay dito pupunta sa atin. Siguro po makakapag-apply tayo ng um, pesticide po. Oh. Kahit ika nga pa amoy laang. Yan oh. Ating papaamoyan. Ay, naroon na nga yung mga nagapas oh. Ang babata pa ng ating palay oh. Talagang baka madali. Oh. Ha? Alin? Alin na doy? Yan si John Lloyd oh. Ano John Lloyd? Nag-aani na nga po pa. Ay, yari na oh. Yan na po oh. Ani na. Ay, dun pupunta sa atin yung money ni Rao.
Kala ko ni Alan.
Ha? Kaya ni Budog.
Uh. <laughs> Talagang dalawa. Yari na ba ito eh? Ha? Ano tinatanong mo sa akin dyan, Lloyd?
Ano?
Anong tinatanong mo?
Alin?
Nakita alin?
Lakatan.
Lakatan bang?
Piling daw nahulog.
Saan?
Sa kalsada.
Ah, hoy, bibili ka bang kumpay?
Kaya hindi kinu... Hindi.
Jumbo. Ay, may kumpay na si Jumbo.
Ikaw ba? Meron ako doon.
Hindi yun ang ngumpay ay.
Ulo na dito.
Oo.
Gitna, ano?
Yari na rin, ano, ani na.
Ay na, yung mga iyo.
Li, oh, lili, lilipat sa akin naman ni Rano.
Oo. Yung mga iyo.
Ha?
Yung iyo.
Ay, tagal na tagal pa, oh, hila.
Iyo na yan.
Abo. Ay, naroon na mismo sa akin. Pupuntahan ko muna ako to eh. Oh, ay, naroon na eh. Lakas pa naman ng hangin. Oh, ay, nasa katabing-katabi na po natin, no? Oh, ay, daming atang yang nalipad, oh. Oh, bukas na rin. Mai-spray na.
Ah, ay daming atang niya. Daming atang ano ba si Purog?
Ay, daw gulo.
Purog! Rog po. Kapala atang ano toy.
Hi vlog, welcome to my guys.
<laughs> Dali, dali, ala, bakbakay. Are po, di ni nalipat yung maninira. Lakas pa man din ang hangin. Ah, kapal lang nalipat na atang ano. Ma-spray. Kawawa po ang ating palay pag hindi ma-spray ang bukas.
Shout out daw sa Tiktikuro.
Iba sa iyo.
Oo.
Shout out kay ano?
Ay, dyan ang lipat ay.
Ha?
Kay Mahal.
Ano na kami?
Diyan lahat ang lipat ano.
Oo, din eh. Kaya na, oh. Ano?
Shout out daw po sa Tiktikuro.
Ah, mga nalipad din eh.
Meron na yun, no.
Si Mary.
Ang dami. <laughs> Si Purog. Purog, ala. Siya shoutout ko mapurog. Mamaya pa naman na rin ay.
Shout out daw ng Tiktikuro.
Shout out.
Pangalan daw ay si Mary.
Aba, ginhawa ano.
Yun,
Kasi Sanjiri pala yun ha. Oh.
Oo, pinakabilis. Ang pinakamabilis.
Bukas na yan at nahihilog pa yan bukas.
Magkano?
Saan? Insan na, ninong pa.
Aba!
Aba. Saan ka pa? Ninong ko yun ah.
Tanino.
Ninong!
<laughs> Ha?
Lagay ko, pupunta ko. Shout out daw sa Tiktikuro.
Pag-aani ko purog ha.
Baka may pasok.
Ta tatao tatang ko Sabado at Linggo. Ano yung Sanjiri? Sabado at Linggo.
Makakasama kami, kompleto.
Oo, oo. Matagal pa naman na rin ay. Abril pa. Wala na pating pasok. Nalipat po ang maninira. Meron pa, first week. First week. Sabado at Linggo. Dini ka na purog. Yan, sila, sila rin po ang mag-aani na rin sa akin, no?
Sayang pa ito ah. Hindi pa ito mamaya.
Huli na. Akala ko ay wala katang niya ngayon ay.
Ha?
Akala ko ay wala katang niya ngayon.
Oh.
Pag-aadami pala.
Naay nga, rin aking kawawa oh.
Dati naman ay pag panag-araw ay walang katang niya.
Ay, rin akin ay batang-bata pa yari yan.
May dalawang buwan na yun.
Ha?
Dalawang buwan, wala pa.
Yan ay tanim ay ng twenty ay.
O wala pa.
Meron na.
Dalawang buwan ito. Wala pa.
Di na eh. <laughs> Saan ang kasunod na lipat ng anin? Wala na.
Wala na.
Wala na, ano? Bilis ang anahan ngayon, ano?
Laktaw-laktaw ay.
Oo. Oh, kakaunti na. Kakaunti na pati ngayon ng palayan.
Ay, magkakasunod pati.
Ha?
Magkakasunod.
Oo nga.
Pagitan ay apat na araw. Meron pagitan ay dalawa.
Pabor din naman sa mag-ani.
Oo. Lahat ay maanihan.
Oo, oh, lahat ng maano.
Meron din pa huli. Meron pang, ma, pang Mayo.
Oo. Tatay Jasim na. Mapapadigma, oh. Kay Kuya sana rin aso, ano? Eh, eh, eh. Matapang. Akin po, dalawang aso. Tatlo yun, dadalawa yung sumama. Kayo pala hanggang bukas pa. Pakiyawan na, pakiyawan na baka bukas, ano? Ilan ba kayong tao yun? Ha?
Oh, baka ako na ubutin.
Sa bagay, bilangan na bukas, ano? Bale din po ay mamimisan ng maninira, oh. Batang bata pa po ay. Oh, ang dami nga pala nung nalipad. Oo.
Ang masiste po pa man din, paparoon ang hangin. Ay yung pong mga maninira, once na lumipad ay mabilis yung nararating. Oh, malayo, malayo yung kanilang mararating. Oh, ganda ng palay oh. Sayang po yung pagkakataon pagka napabayaan lang. Hmm. Oh, bango. Sarap ng hangin, no? Nagiindayog. Ito po yung palay na kahawig ng, ah, damo na kahawig ng palay. At yung pong bubunutan ng ilan. Oh. Yun, ito po yung peste o yan, oh. Bilis oh, lipad sila ng lipad oh. Oh. Ang dami.
Bale ito pong atin ay di ano na ka to. Tinanim to ay twenty. Nasa December line of December twenty po ito ay twenty. Baka po ito yung mga seventy days na. seventy days old do. seventy days old. Yan na po pati ang update sa ating palayan. Ano ho? Basta kumbaga kaya ho binisita natin para mas ano bang tawag doon? Aware. Oh, ma-aware tayo doon sa ating palay po. Oh. Pero kung ganito po namang medyo dilaw na, hindi na po yung kaya ng atangya. Ang masiste po yung mga nasa gitna na natitira-tira pa. Yan po ang posibleng madali pa. Yan, dito na po tayo sa Kalabakan. Ano, Chucho? Nakikipag-away ba kayo ha? Nakikipag-away ha? Yan, ito na po. Oh. Ayun, narating na natin itong pinakadulo. Bala yan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, bala dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pa-subscribe na lang, pa-click na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi. Happy lang. Bye.